Good morning mga katropa! Maaga nga pala kami gumising ni Ninang Thea ngayon kasi mamamalengke kami. Inagahan nga pala naming umalis kasi kung mamayang alas siyete pa kami aalis, malamang masakit na sa balat yung init, baka matusta na kami. Maglalakad nga lang pala kami hanggang palengke para naman matagtag yung mga taba-taba namin. Nakatipid pa nga kami sa pamasahe tapos feeling namin nabawasan pa kami ng ten kilos sa paglalakad namin. Habang hinihintay nga naming magbukas yung Pure Gold, namili na muna kami ng uulamin. Mag-uulam nga muna kami ng sinabawang manok saka isda kasi nakakaumay na yung puro mantika ang ulam namin. Saktong-sakto nga pagkatapos naming mamalengke, nagbukas na yung Pure Gold kaya naman namili na kami ni Ninang Thea ng mga compliments na gagamitin namin sa lulutuin namin mamayang gabi. Bumalik nga pala kami sa palengke kasi nakalimutan naming bumili ng mangga. Pagka-uwi nga namin, hindi na namin napigilan yung mga sarili namin na mag-tricycle kasi pagod na yung mga paa namin, lalong-lalo na yung mga kalampakan. Hindi nga pala kasi kami sanay maglakad sa isang taon, parang isang beses lang kami naglalakad nito ni Ninang Thea. Kaya naman pagka-drop off ni Kuya Driver sa amin sa bahay, nag-harvest na muna ako ng bell pepper dito sa harap ng bahay ni Mama. Isasahog ko nga pala ito mamaya sa lulutuin naming lasagna. Yung susunod na video nga pala, wala munang voice over. Ang sarap kasi sa tenga, ang tahimik sa bahay.
Wow! Mm. Sarap.
Mm.
Mm.
Sarap. Mm.
Uy, dami, anghang.
Dami. Mm. Mm.
Sarap.
Sarap.
Mm.
Sarap. Perfect. Mm.
At dahil nga lumabas na yung final episode ng Queen of Tears, kaya naman naisipan namin ni Ninang Thea maging special tong movie night namin. Maniwala ka sa hindi, wala pang isang libo tong nagastos namin. Ang dami pang natirang compliments saka mga pagkain. Pag sa labas kasi kami nagde-date ni Ninang Thea, mahina yung tatlong libo sa amin. Kaso apat na oras yata kaming nagpe-prepare dito saka nagluluto, kaya naman napagplanuhan namin ni Ninang Thea, next time sa labas na lang pala kami kakain. Nakakapagod talagang magluto, parang ayaw na naming ulitin. O siya, wag nyo nang gayahin. Ayun lang, paalam!